Opinion niyo po, given na may pangalawang impeachment complaint na po na naihain? At meron din pong iba pang mga reaction.
Ang laban na ito ay hindi tungkol sa akin, hindi tungkol sa inyo, kundi para sa ating bayan at sa kinabukasan ng bawat Pilipino. Let us rise above the distractions. Let us reject baseless accusations.
Ito na nga ba impeachment kay VP Sara? Dito ang nag-file ng complaint si De Lima at nag-endorso yung mga party list. Ayoko tawagin Makabayan. Pag sinabi mo Makabayan, black, ay pangbayan ang ginagawa nila. Pero panggulo yung ginagawa nila. Wala silang pakialam sa mga presyo ngayon na ang taas ng bilihin, sa mga korupsyon na gaganap sa mga gobyerno ngayon, wala silang pakialam. Ang layunin lang nila, paalisin si Sara Duterte kasi banta si Vice President Duterte sa 2028. Walang bumabatikos sa gobyernong ito. Kahit yung TV, radyo, newspaper, wala. Walang wala talaga. Kung napansin nyo, isa dyan sa mga kongresista ay convicted sa korte na mismo. Convicted sa child abuse. Yung mga traditional stream media hindi na bumabatikos, tumitikap sa gobyerno ngayon. Dati batikos ng batikos sa mga Marcos, pero ngayon, grabe tahimik.
Po, medyo napahapyawan na po, no, na nagkita nga po ang House members with President Bongbong Marcos. Ano po ba yung mga nangyari doon? Kasi may iba na in-speculate is pinag-usapan daw po ang impeachment versus VP. Ano po ba talaga nangyari?
Karamihan nga po na nabasa ko sa Twitter, kabaliktaran po ng totoong nangyari. Well, hindi naman siya bago, no? Like, nung kakaupo po ng ating Pangulo, yung first 6 months niya, actually, he met with the Solid North Congressmen. Last year, ang alam ko, we tried to schedule a meeting with the President, with the Congressmen, na parang salo-salo, not necessarily Christmas dinner lang. Hindi po natuloy. Siyempre, napaka-hectic naman po ng schedule. At napagbigyan po tayo ngayon. So basically, we arrived at around 6 p.m. in the evening. Tapos yung resolution po of support sa presidente na binigay po ng majority of the members. Basically, dinner, saka present po yung resolution, konting kwentuhan, then about an hour, tapos kanya-kanyang uwi na po. Wala pong <laughs> kahit anuman katotohanan yung mga <laughs> lumabas o na-speculate o iniisip ng ibang tao. Karamihan po eh, sobrang simpleng salo-salo lang at ang highlight po nung night yung presenta po yung resolution of support ng
Ito yung Manifesto of Support of the House of Representatives to President Ferdinand Marcos Jr., a Declaration of Unity and Loyalty. Ito ay pirmado sa pangunguna ni Speaker Martin Romualdez, Majority Leader Dalipe.
at iba pang mga kongresista.
House. And syempre, nagpasalamat po yung Pangulo na nakikita niya na buo po ang suporta ng House of Representatives sa kanya. Basically, yun po talaga yung nangyari.
So, sir, kung hindi po napag-usapan dun sa dinner yung tungkol po sa impeachment kay VP Duterte, kayo na lang po yung tanungin ko, ano po ba yung opinion niyo po given na may pangalawang impeachment complaint na po na naihain? At meron din pong iba pang mga reaction, may isa po coming from a religious group po about ano.
Sabi ko nga po nung nakaraan na press con din, hindi po namin mapipigilan yung mga ganyan. Ang House tatanggapin po yung mga impeachment complaints kasi nga po, part po ng mandato namin yan, part po ng trabaho namin. At part din po ng trabaho namin na aksyonan po yung mga complaints na yan. Pero sabi ko nga po, on the side of the majority, talagang yung focus po namin is nandun pa rin po sa hearings. Although may mga naghain na po ng impeachment complaints mula Makabayan saka sa other parties po like yung sa Liberal Party, sa Akbayan. Tatanggapin po ng House yun. At syempre, bibigyan po ng kaukulan na action pag na-refer po.